Hi guys, welcome or welcome back to my channel, this is Crisaldo Corona. Alam nyo ba, dating sexy star na si Brandy Ayala kaawa-awa ang kalagayan ngayon, kumukuha ng pagkain sa basurahan. Nakakadurog ng puso ang sinapit ng dating sexy actress na si Brandy Ayala na sumikat sa mundo ng showbiz noong dekada otsenta. Napanood ko ang latest blog ng showbiz reporter at content creator na si Morly Alinio kung saan pinuntahan niya ang kinaroroonan ngayon ni Brandy. Ayon sa mga kapitbahay at ilang nakakakilala sa dating sexy star, palakad-lakad na lamang umano ito sa kanilang lugar para maghanap ng pagkain sa mga basurahan. Base sa panayam ni Morly, kahit daw binibigyan siya ng pagkain ng mga nakakakilala sa kanya ay hindi raw niya ito tinatanggap. Mas gusto raw kasi nito ang maghalongkay sa basurahan, at kung ano ang matatagpuan niya rito ay siya niyang kinakain. At kapag binigyan o inabutan siya ng makakain ng kanyang mga kapitbahay ay hindi niya kukunin, pero kapag may nakita ito sa kalsada ay siya na mismo ang kukuha. Hindi naman daw pinagagalitan o pinakikialaman ng mga taga-ron si Brandy dahil naiintindihan umano nila ang kondisyon nito, lalo na sa kanyang mental health. Sa isang bahagi ng blog, inabutan ni Morly ng barya si Brandy na ipinambili naman niya ng yosi, ang ikinaloka pa ni Morly. Pilit na ibinalik sa kanya ng dating sexy star ang sukli sa kanya. Matagal nang napabalita ang kalunos-lunos na kalagayan ng sexy star pero mukhang hindi na nga siya nabigyan ng kaukulang medical attention. Nakilala si Brandy noong dekada otsenta bilang isa sa Liquor Beauties, at na-discover ng controversial talent manager na si Ray De La Cruz. Makalipas ang halos dalawang dekada, naging paksa ng mga television talk show at public service program si Brandy dahil naging palaboy-laboy ito sa Divisoria, na mamalimos at nanghihingi ng makakain.